Ano nangawat man mo sa umakupa? Kabalong wala pa na nahinog.
Ar, manguha tag makupa, Ar.
Agsapan ta sa tagiya.
Dili lagi na, di man nakabantay si Tumboy.
Ay, tara na, umuha na ta.
Sa maron perti man sa baa. Tay lang mo ron. Hoy, ano nangawat man mo sa umakupa? Kabalong wala pa na nahinog. Kamo mga bata mo. Balik mo diri kay ihikot pa mo aning punuan. Syarog na pa'y mangawat diri angab. Dibantayan anak ko ni Makupa. Tulog sa ko eh. Ay katulugon kay ko.
Ar, unsay plano, Ar?
Hinahina ita para makakaon ta.
Nya, tara na.
Hoy, kawatan!
Nawa, bida-bida man kagod.
Imbis makakaon na unta ta, nakamata ba jud si Tumboy.
Hoy! Kamuha kawatan kay mo, wa jud mo'y respeto sa kuwa ba?
Mao bagay pagkatkat namo.
Wa may ko kakuha.